Busy na po kami ngayon. Ayan. Ayan, nagbabalot sila ng mga cabinet. Ayan. At ito, dami na. Dami namin kalat. Ayan. Ayan ang ating mga moder. Ayan. Tapos, pang YouTube naman to. <laughs> Ayan, tinatanggal na nila. Ayan. Tapos ito na itong mga cabinet na to, tanggalan na ang laman lahat. Ayan. Tapos ito rin. Oh. Ayan, tanggalan natin lahat ito. Ito, wala na itong laman. Ang tatanggalin po ito, ayan. Ayan, lahat yan. Oh. Wala nang laman. Ayan, lahat yan. Buksan natin. Wala na. At sa baba, hindi mabuksan sa baba. Bakit kaya? Hirap. Ayan. Ay, may kaldero pa pala rito. Ayan po siya. Ayan. Ayan, mayroon pang kaldero. Tatanggalin natin yan. Ayan po, guys. At ngayon ay busy naman. Magluluto kami ng oso otbok liam?
Ay, ay, Aywa.
Oso otbok? Oso otbok isma? Biryani.
Biryani, biryani.
Ayan, na Magluluto kami ng biryani, pagkain ng India.
Hindi biryani.
Kasi ang trabahador namin ngayon ay anim. Oh, anim. Ay 6, 7, 8, 9. 9 lahat. Tapos yung pananghalian din namin. Kaya marami ang iluluto. Ayan po ang lulutuan namin, malaking kaldero. Ayan. Dalawang kaldero lulutuan namin. At ito po ang ating chef. Ayan, tagaluto natin. Ayan, magluluto ng, siya po ay in Hindi. Siya ay si Sadiq. Sadiq. Sadiq.
Sadiq.
Sadiq.
Sadiq, ayan.
Sadiq. Para Sadiq. <laughs> Sadiq. Ayan po, guys. Po, guys, ayan, natanggal na po yung mga cabinet dito. Ayan, oh, wala nang laman. Ayan po na lang natitira. Ayan. Ayan na po, guys. Tapos, andito na yung, dito nila tinambak sa sala yung mga gamit. Ayan, tinatanggal na yan nila. Ito ang habang cabinet. Ayan, tanggal nila. At ito na naman po ang isusunod. Ayan. Po, guys, busy sa ano, pagtanggal. Ayan. Ito na ang tinatanggal nila yung sa baba. Ayan.
Tapos yung taas, wala na. Ito na yung cabinet dito ang tinanggal. Wala na. Ayan, ganun, ganito ang kakalat dito. Ayan, wala na. Ay, ganun sila, oh. Ayan, tinatanggal nila. Wala na yun sa taas. Andun na sa... Wala! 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 Ayun na, oh. Andun na sa labas yung mga cabinet. Tapos ito, natanggal nila ng dahan-dahan.
মামু নিচে না।
Oh. Galaga. Mga busy. Cream na. Ayan, hirap sila. Oh, ayan. Sila. Ayun. Ayun na, galing. Oh, ayan na. Ito na ang resulta. Wala nang takip. Ayun, nandun na sa labas. Ayan, naghahakot na kami. Ito pa, ang daming karton, oh.
Ito yung mga ano, mga.
Ito po guys, naghakot na sila. Ayan. Ito yung mga ano ng lababo. Ito at yan na oh. Mga
لسه ما اجى سيارة حق ركب هذا.
Yan.
Dala nga ito sa kusina. Ha? Nakakaligaw.
Ayan po guys, mga mag-aalmusal na sila. Kita na tayo ng plato. Akin na plato. Ay, hirap. Andito namin nakalagay yung mga plato namin. Ayan. Kasa siya ay. Hag-amis. Kalihadahin na siyang kalisuphan.
Walang kasa na malaki. Iya.
Yung dala natin kahapon.
Eh, pag nag-Maria.
Sa taas, si madam mayroon.
Sige.
This is just one more. Sabi karoba. Kesa dol. Ito, almusal sila ng ano. Mungkin mapi ka po hadag kubo sina. Kubo sina mga kapo.
Hindi mo ulit. Isa.
Ito po ang almusal namin itong Paul.
बैठो पिए तंग उगन लगे उन पंज लगे लगे
Ito. Tapos yan.
Ah,
हाँ भाई हाँ तो ना नाई पीनी तो पुआना कहीं ना कोई जो पूछी तो هذا ايش ابيض هذا عدس هذا عدس
Nainit kaya yung pool ko dyan. Pool. Mungkin wide bas mama baba.
هذا بس ولا
Hada kitir ato hadol bara mindak takol. Baba mama sogir bas.
هذا بابا وماما سكر
La bas hada hag sagar.
ها سكر هذا
ايه هذا كله سكر
هذا زبون هذا اي ايوه هذا سكر هذا كله سكر هذا
Hada sagar an haibo. Hada cheese haga
هذا تشيز كمان
كله
cheese bas.
تشيز سكر هذا
Bas hada ato hada bara.
هذا انا اعطيته برا اثنين هذا ماما اكل سكر
Sin mapakit ka po hadol. Eh.
خلاص
كله
La, sugar.
La cheese. Karabtini.
تشيز سكر ايوه ها ونيك تبدني مين ها
ما ولا هاي يعني
Hada bas kida hag mama o baba ka ay kida. Hag mama o baba.
Ate, hada dos. Ha?
Sang hada haram balang kimo man kay mapita bas sa way eh kida ba. Oh.
Bigyan mo di ano.
La.
Pwede.
चाय कॉफी चाहिए
Kalas!
بس
दूध वाला के
Ada mo.
Ada kamara.
बिना दूध वाला
Ada mo hamrasa hada full.
لا काका
Baba. Tapos wala pa rin mag taltas. 13 minutes.
اه
Lemon pa nito, kailangan pa ng madam.
Notin na.
هذا كمان شيف
<laughs>
ماري
Alagyan mo na lang ng tubig yung day.
Ha?
Ito tubig ko, nakaready na.
ماري रात दी सोता पिया हूं कमरू देखो आधा लेश मा पीछे
Mati akin na takon.
हाँ
Ada hag mama ba?
Akala siya hagdan.
Pwede. Lemon.
Wala na tayo nakabante.
ما أدري هذا ايش فيه
Kanya-kanyang table.
Lemon. Hada bed kalas.
هذا قمص
Aywa.
ايش هذا جديد موت هذا وايد موجود ليش تشيل امس
La sang mama hibuhay.
May isang ang bago. Naku. <laughs>
ما في قوم على 24 ساعة نوم يعني.
ايه، ايوه.
24 ساعة.
ليش ما بشيل فول عندكم؟
Tapos gagawa ng mga juice-juice ng ano, pang ano, tapos sushi. Yan guys, nag-ano na oh. Kinakarga na niya sa sasakyan. Yan, isang drum. Yan. Ang dami ah. Ayun. Ito na guys, yan. Ikakarga na sila. Yan. Tapos yun. Isang truck na malaki. Yan. Yan, isang truck na malaki. Sakay na dyan. Oh. Ayan, dami niya lang kinakarga guys.